Princess, nakita mo ba si Emily? Hindi, Bebang eh. Kakarating ko lang dito. Nasaan kaya siya? Siguro, naghanap siya ng kalaro.
Ate Bebang!
Sino yun, Princess? May tumatawag sa akin. Hindi ako yung Bebang, no? Eh sino? Wala naman tao rito.
Ate Princess!
Ha! May maligno!
May maligno!
Princess, tignan mo yung halaman, oh! Nagsasalita! Kaya nga eh, nakatakot!
Princess Bunene!
Hala, Princess, niloloko ka ng halaman!
Princess walang ngipin!
Hoy, halaman ka! Niloloko mo ba ako? Gusto mo itapon kita sa ilog?
Ayaw!
Takot ka pala eh.
Bebe, bebe, bebe!
Kunin natin siya, Princess! <laughs> Oh, sige, para may laruan tayo. <laughs> Anong pangalan mo?
Ako si Talking Cactus!
Wow! Ang ganda naman ng pangalan mo!
Ate Bebang, maganda!
<laughs> Maganda daw ako, Princess! <laughs> Talking Cactus, sabihin mo rin, Ate Princess, maganda!
Princess Bunene!
Pasaway ka naman eh! Hindi ka nakikinig sa akin! <laughs> Bebang, nakikita mo ba si Boyong Butiki? Andun siya oh, mag-isa! Oo nga no, nakaupo siya doon. Tara, takutin natin siya gamit si Talking Cactus. <laughs> Sige.
A few moments later.
Dandan lang tayo, Bebang. Parang di tayo marinig ni Boyong. <laughs> Nasaan kaya sila, Bebang? <laughs> Ako pala yung lolokohin mo, Boyong, ha? Lagot ka sa amin ngayon. Ilagay mo na si Talking Cactus dyan, Bebang, sa tabi ni Boyong. Talking Cactus, takutin mo si Boyong, ha?
Sige, Ate Bebang!
Ayan, ilalagay na kita dito. <laughs> Tara na, Bebang! Tara, tago na tayo, Princess! <laughs> Ayan na!
Boyong!
Sino yun? May nagsasalita. Wala naman tao dito. Hoy! Sino ka ba? Huwag niyo akong takutin!
Nandito ako!
Ah! May maligno! May nagsasalita halaman!
Nandiyan ako, Boyong!
Nanay, tulong! <laughs> Takot na takot si Boyong! <laughs> Hindi pala siya matapang eh. <laughs> Kunin natin si Talking Cactus, Bebang!
<laughs> Ang galing-galing mo, Talking Cactus! Napatakbo mo si Boyong!
Palakpakan!
Si Bebang tsaka si Princess lang pala yon. Niloloko ko. Lagot kayo sa akin ngayon. Hoy, Bebang! Pinagtitripan niyo ba ako? Lagot, Princess! Nandiyan na si Boyong! Naku, nakita tayo! Akin na nagsasalitang halaman nyo! Amin ng Boyong! Akin na to! <laughs> Huwag mong kunin si Talking Cactus namin! Nagsasalitang halaman, sabihin mo nga, Boyong, gwapo!
Boyong mabaho!
Ang sinabi ko, Boyong gwapo, hindi Boyong mabaho! Niloloko mo ba ako?
Boyong mabaho! Hindi naliligo!
Ginagalit mo ako, ha? Yari ka ngayon sa akin, itatapon kita sa malayo!
Wag, Boyong! Maawa ka sa akin!
<laughs> Talking Cactus, umalis na tayo. Iwan na natin sila Bebang dito.
Bitawan mo ako, Kuya Boyong!
Hindi ka kasi nakikinig sa akin eh.
Ate Bebang, tulong!
Boyong! Ibalik mo na sa amin si Talking Cactus! Maawa ka sa kanya! Huwag mo siyang saktan! Maliit lang siya! Bebe, bebe, bebe! Laruan ko na si Talking Cactus! <laughs>
Boyong, bitawan mo ako!
Hindi pwede! Tara na! Tara, Princess! Habulin natin si Boyong Butiki! Sige, Bebang! Bawiin natin si Talking Cactus! Boyong, bumalik ka rito! Ops, ops, ops! Huwag kayong lalapit sa akin! Diyan na lang kayo! Kung hindi, <laughs> bibitawan ko to si Talking Cactus sa may sapa. O ano?
Ay, Boyong! Ayoko dyan! Marumi ang sapa!
Paano na yan, Bebang? Anong gagawin natin? Kung ako sa inyo, huwag niyo na akong habulin para hindi ko to bitawan si Talking Cactus. Huwag mong bitawan si Talking Cactus, Boyong! Alis na kami! Tama yan! Umalis na kayo! <laughs>
Ate Bebang! Huwag niyo akong iwan kay Boyong Butiki!
Bye-bye, Talking Cactus! Iiwan ka na namin kay Boyong para hindi ka niya mahulog sa sapa! Bye-bye, Talking Cactus!
Huwag mo akong iwan, Ate Bebang!
Huwag kang mag-alala, Talking Cactus! Manghingi kami ng tulong! Bye-bye!
A few moments later.
O Talking Cactus, paano ba yan? Wala na sila Bebang, wala ka ng kakampi. <laughs>
Pasaway ka, Boyong Butiki! Ang sama-sama mo!
Huwag ka nang magsalita ng masama. Ang sabihin mo, ang gwapo mo, Kuya Boyong!
Boyong hindi gwapo! Sobrang mabaho!
Ginagalit mo talaga ako ha? Ihulog lang kita sa may sapa.
Huwag mo akong itapon sa may sapa! Sasabihin ko na gwapo ka!
Takot ka pala eh. <laughs> O sige, sabihin mo, ang pogi-pogi mo, Kuya Boyong.
Ang pogi-pogi mo, Kuya Boyong! Sobrang, sobrang, sobra, sobra!
Hindi totoo yan.
Ayan, very good ka pala eh. <laughs>
Ibalik mo na ako kay Ate Bebang, Boyong!
Hindi pwede, maglalaro pa tayo. <laughs>
Isusumbong kita sa nanay ko! Nanay! Tulong!
Wala nang tutulong sa'yo. <laughs>
Meanwhile.
Bebang, paano natin matutulungan si Talking Cactus? Hindi ko rin alam, Princess eh. Sino kayang tutulong sa atin?
Pwede bang magtanong? Nakita niyo ba yung anak ko?
Princess, tignan mo ho! May mama cactus dito! Siguro, siya yung nanay ni Talking Cactus.
Si Talking Cactus nga yung hinahanap ko. Nakita niyo ba siya?
Opo, nakita po namin siya.
Saan? Sabihin niyo na! Kanina ko pa siya hinahanap!
Kaso, kinuha siya ni Boyong Butiki. Hindi po namin siya nabawi.
Samahan niyo ako! Babawiin natin si Talking Cactus ko!
Sige po, Mama Cactus. Tutulungan namin kayo ni Bebang. <laughs>
Dalian natin! Bago pa siya mapahamak!
Opo, Mama Cactus. <laughs> Itatanim na kita dito, Talking Cactus. <laughs> Hindi ka na makikita nila, Bebang, dito sa buhanginan.
Tulong!
Huwag kang makulit dito, Talking Cactus, ha?
Ate Bebang! Tulong!
Mama Cactus, parang narinig ko si Talking Cactus doon. Oo nga, no? Humingi siya ng tulong.
Tara! Puntahan natin siya!
Tara, baka inawin na siya ni Boyong. Talking Cactus, nandyan na kami. Nandito ata siya, Bebang. Talking Cactus, nasan ka na?
Anak ko! Nasaan ka na? Nasa ilalim ako ng lupa! Itinanim ako ni Boyong!
Ang daming lupa rito eh. Saan ka namin makikita? Bebang, Princess, hindi nyo ba mahanap si Talking Cactus nyo? <laughs> Nandyan ka pala, Boyong! Boyong, ilabas mo na si Talking Cactus! Kawawa naman siya!
Hoy, pasaway ka! Ikaw pala kumuha sa anak ko?
Sino ka namang halaman ka?
Ako ang mama ni Talking Cactus!
May mama pala si Talking Cactus. Ang liit-liit mo. <laughs>
Tinatawanan mo ba ako? Lagot ka sa akin!
Boyong Butiki, ibalik mo na si Talking Cactus namin. Ayoko nga. Bakit ba kasi lagi kang pasaway, Boyong Butiki? Hindi naman sa'yo si Talking Cactus, ah. Ang ingay-ingay mo, Princess. Hanapin mo na lang kaya si Talking Cactus. Diyan, oh, sa buhanginan. Kanina pa kami naghahanap dito. Wala kaming makita.
Nanay! Anak ko! Nasaan ka na?
Ilabas mo na si Talking Cactus, Boyong! O sige, ilalabas ko lang yung Talking Cactus nyo kung masasagot niyo yung bugtong-bugtong ko. Ano? Bugtong na naman? Hindi nga ako marunong yan eh. Ako din, hindi ako marunong. Eto na yung bugtong, sagutin nyo ah. Bugtong-bugtong, isang malaking puno, ang bunga ay hugis puso. What? Alam ko yung sagot niyang, Boyong! Wow! Ano? Santol! Nye, hugis bilog naman yung santol, princess eh. Mali yung sagot mo. Oo nga, no? <laughs> Kay Mito yung sagot, Boyong. <laughs> Tama ba ako? Mali ka rin, Bebang. <laughs> Maasim to kapag kulay green, matamis naman kapag yellow. Ikaw, Mama Cactus, alam mo ba yung sagot?
Naku, hindi ko rin alam, Bebang.
Paano na yan? Hindi natin maibabalik si Talking Cactus. Lagi nyo naman hindi nasasagot yung bugtong ko. Dapat mag-aral kayong mabuti, Bebang Princess. Hindi naman kasi namin alam yan eh. Eh di hindi ko ibabalik si Talking Cactus.
Ibalik mo na yung anak ko, Boyong!
Ayoko, Mama Cactus.
Matigas ang ulo mo, Boyong, ha? Etong sa'yo, mahiwagang sigaw!
Ah! Ang lakas! Ang sakit sa tenga! Takpan mo yung tenga mo, Bebang! Hindi ko na kaya! Aray ko! <laughs> Ay, si Boyong! Nasa baba na! Puntahan natin! Bilis! Ang sakit!
Boyong, sabihin mo na kung nasan si Talking Cactus ko!
Hindi ko sasabihin! Sagutin niyo muna yung bugtong-bugtong ko! Ayaw niya pa rin sabihin! Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang! Si Boyong Butiki, ayaw pa rin ibigay sa amin si Talking Cactus. Alam niyo ba kung anong sagot ng bugtong ni Boyong? Bugtong-bugtong, isang malaking puno, may bungang hugis puso. Comment lang kayo kung alam niyo yung tamang sagot para mabawi namin si Talking Cactus. Bye-bye! Kita-kita tayo sa part 4!